Magandang gabi muli, mga tagapakinig. Narito na tayo sa pangatlong yugto ng ating mainit na kwento dito sa Romansa Diaries. Kanina'y nasaksihan natin ang paglalambing sa pamamagitan ng mga haplos at masahe. Ngunit ngayong gabi ay dadalhin ko kayo sa pinakamatinding bahagi, ang sandaling nagtagpo at nagsanib ang katawan at damdamin ng masahistang matanda at ng babaeng negosyante. Ang Lambing ng Masahe, Mga Haplos sa Damdamin, Part three. Nakahiga pa rin si Mariel, bahagyang nakabukas ang robe at lantad ang kanyang kahali-halinang dibdib at balakang. Ang kanyang mga mata ay nakapikit, habang ang kanyang labi ay bahagyang nakabuka, tila nag-aanyaya ng halik. Si Mang Hector, bagamat matanda, ay hindi maitatangging muling nagising ang kanyang damdamin at pagnanasa. Sa mga tao ng kanyang trabaho bilang masahista, ngayon lang siya nakatagpo ng babaeng bukas at handang magpaubaya sa kanyang mga palad at init. Mariel, mahinang tawag ng matanda, tila nagdadalawang isip. Ngunit humarap si Mariel, marahang humawak sa kanyang batok at ibinulong. Wala kang dapat ikahiya, Mang Hector. Ngayong gabi, sa'yo ako. Unti-unting naglapit ang kanilang mga labi. Sa simula'y banayad lamang, ngunit bawat segundo ay naging mas mapusok at mas mariin ang kanilang halikan. Ramdam ni Mariel ang gaspang ng labi ng matanda na humahalo sa init ng kanyang hininga at doon siya tuluyang bumigay. Ang kanilang mga katawan ay nagtagpo. Ang malalaking dibdib ni Mariel ay dumadama sa dibdib ni Mang Hector at ang kanyang malapad na balakang ay sinasalubong ng mga palad na walang sawang humahaplos. Ang lambot mo, ang init ng katawan mo, bulong ng matanda habang dumidiin ang bawat haplos. Hindi ko ho alam kung bakit, pero ang sarap po ng bawat galaw nyo. Tugon ni Mariel, sabay unggol ng mahaba. Ang masahe ay nauwi sa marahas na pagsasanib. Hindi na lamang mga kamay ang naglalakbay, kundi ang buong katawan nilang dalawa. Ang bawat paghinga, bawat pagdaing, at bawat halik ay naghalo sa loob ng silid na tanging sila lamang ang saksi. Mas lalong naging mabilis ang kanilang ritmo. Ramdam ni Mariel na ang bawat haplos at halik ni Mang Hector ay tila kumakawala ng init na matagal nang nakatago. Ang kanyang dibdib ay walang tigil sa pag-alsa at ang kanyang balakang ay kusang sumusunod sa bawat galaw. Ramdam na ramdam niya ang uhaw ng matanda na tinatamasa ang kanyang kabundukan habang tuloy ang pagdaloy ng bayo sa kanyang katawan. Bumaliktad ang sitwasyon, si Mariel naman ang nagmaneho ng kanilang paglalakbay.
Halos malunod ang matanda sa lambot at laki ng tinatamasa habang nasa ilalim ng mga yakap ng magandang babae. Ninais ng babae na lumuhod upang dagdagan ang matinding sistema na dumadaloy sa kanilang dalawa. Halos mabaliw ang matanda. Ramdam na ramdam niya ang init at lagkit ng kasabikan. Sinabayan pa ng kakaibang pagsabay ng dalawang naglalakihang kabundukan ang galing ng mga labi ng dalaga. Napapaungol ng malakas ang matanda at muling bumalik sa pwesto ang dalawa. Tumagal pa ng ilang minuto ang pawis at init ng bawat tagpo. Mabilis, mabagal, umikit, tumihaya. Hanggang sa maramdaman nilang dalawa ang sabayang pagputok ng init. Isang kasukdulan na hindi nila inasahan. Kapwa sila napabuntong hininga ng mahaba. At sa huli ay parehong nakaramdam ng pagod at ligayang bumalot sa buong gabi. Niyakap ni Mariel si Mang Hector, mahigpit at puno ng lambing. Salamat. Hindi ko akalaing ganito ang magiging karanasan ko ngayong gabi. At ngumiti ang matanda habang hinahaplos ang kanyang buhok. Iha, minsan, ang pagod ay natatanggal hindi lang sa masahe, kundi sa pusong marunong magpaubaya. At mga tagapakinig, dito nagtatapos ang ikatlong bahagi ng ating kwento. Ang pagsasanib ng isang masahistang matanda at isang babaeng negosyante. Mula sa simpleng haplos hanggang sa pinakamainit na sandali ng kanilang buhay. Sana'y nadama ninyo ang apoy at lambing na bumalot sa kanila ngayong gabi. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe dito sa Romansa Diaries. Ako ang inyong kasama ngayong gabi. At hanggang sa susunod na kabanata, magandang gabi, mga tagapakinig.